Kayo.
Oh.
Ano gihatag mo sa mga? Ano? Oh,
Ay,
Oh.
Hello.
Mao ni kay Oh, bato.
Kaya tanaw sir. I-order mo, bato, tapos sa likod, na akong naong ko.
Oh.
Padi.
Hatagan sa nato mga pulis no.
Kato pagkadaog na ko, paghatag na ko sa mga security.
Oh.
Order ko sa gagatos, 100 ko mo.
Oh, bitaw.
Mga security, taga ano ko. Tapos sa pinag gamit sa US Navy since. Ever since, mo nila gamit ko siya mag-change ng one brand.
Pare.
Navy Seal, sir, oh, hanggang karon. Huwag ka mo gamit kay hipon tayo, ya, pan, kadang very tactical yun. Makita ka, sir, itong flashlight nimo.
Oh, bitaw.
Ito flashlight ba? Makita ka, sir. Ano?
Ano daw?
Magdabdab sila sa dagat, sir.
Presidente ba?
Inyo rin po, sir.
Ano po din, ano po din ka. O, tag, luminok na po din ka, sir.
Oh, bitaw.
Luminok na po din. Abi na ko ka.
hatag nila.
<laughs> Luminok na po din ka. Ha? Ano? Bisa pag mag-dive-dive sila sa dagat tuwang gabi, makita gini nila ng oras.
25 years po.
Pila kayo? 25?
25.
Yung glow, hindi po mawawala.
Guaranteed ba?
Guaranteed. Hindi kailangan itapat sa araw.
Grabe, no?
Glow po yan na 25 years.
Alis ako ngayong gabi eh.
Yan?
Pasyal.
Uy, may tayo pa man, Kasi uto lang.
Di, kaya lang 10 o'clock na
Ako pa ano.
Maganda po yan, sir.
Monday, sir. Oh, ato na, Monday. Hearing na?
Senate hearing.
City rin.
Ay, pupunta na Senate hearing.
Ha?
Patawag na ako. Sino mo nag-utos sa iyo patay ng tao? Yan. Bakit ako? Sama rin yung senador. Trabaho lang yan.
Oh, sir.
All in a day's work.
All in a day's work.
Ginawang illegal.
Ah, sir.
Sir, may sarili pala kayong brand din, sir, ha?
Pero bato.
Sa Bato dire.
Panghatag na ko sa mga security ba ito pagkadaog na to.
Oo.
Para halipay, palipay.
Joking aside, sir. Are you here to invite the president personally, sir? To join the Senate hearing?
Yes. Saka officially, na-invite na rin siya.
Ah,
Oh, pupunta siya.
ayan.
Pupunta ako kasi yung Senate hearing. Gusto ko talaga ako magsalita para tapos.
Tapos, kaya klaro.
Huwag na kayo magtawag na ibang pulis. Ako na. Ako yung, sa ano pa, aking antog yun eh. Laro ko yun.
Ingat po.
Okay, sir.
Salamat po. Salamat.
Ay. Okay, sige po, sige po.
Kinumpirma ng Armed Forces of the Philippines na may kadeteng humingi ng relo ni Pangulong Bongbong Marcos sa isang graduation ceremony noong Mayo, kasunod ng mga naging pahayag ni Vice President Sara Duterte noong Biyernes. Pero hindi umano ito karaniwang ginagawa at hindi katanggap-tanggap. Kaya pinatawan ng parusa ang naturang kadete. Nakatutok si Chino Gaston.
Ito ang graduation ceremony ng Philippine Military Academy sa Baguio City noong Mayo na dinaluhan ni na Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Hindi sinabi ni VP Sara kung ito ang tinutukoy niyang seremonya kung saan may nanghingi ng relo sa Pangulo na kanyang tinanggihan, at dito raw napagtanto ng bise na toxic na ang kanilang relasyon. Pero ayon ngayon sa Armed Forces of the Philippines, sa gitna ng graduation rites, may kadeteng nanghingi ng suot na relo ng Pangulo. Sa video, makikitang inilapit ng Pangulo ang kanyang ulo sa kadete pero hindi nito ibinigay ang kanyang relo. Sabi ng tagapagsalita ng AFP, hindi ito karaniwang ginagawa ng mga kadete at hindi ito katanggap-tanggap na asal.
This is actually an isolated case and does not reflect the overall culture and training within the academy. It happened when the cadet, ito, ang ano dito is it is in a moment of euphoria. He was facing the president and he made a mistake. This behavior is neither common nor acceptable.
Ayon sa AFP, pinatawan na ng kaukulang parusa ang kadeteng naka-assign ngayon sa Philippine Air Force.
Hindi naman siya dismissed, but upon learning about the incident, no, nag-take action agad yung PMA.
Noong 2019 PMA graduation ceremonies, may ganito ring insidente na panghingi ng relo sa Pangulo ng isang PMA cadet.
Yan o. Okay.
Noon, ibinigay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang suot niyang relo. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok.
Okay. Ito po, nagsalita po yung kadete. Yung kadete na binigyan ni Pangulong Duterte ng relo, nagsalita po siya. Dito. Ito may inamin ho siya, mga kababayan ko. Pero kawawa po yung kadete naman na humingi ng relo kay dayunyor kasi pinarusahan. Meron rin akong ipi-play na video, mga kabisdak. Malamang ito po yung kadete na to na naparusahan, no, na humingi ng relo. Kababayan pa, animal. Kababayan pa, taga-norte pa ho. Ito, pakinggan po natin. Ito yun, oh. Ayan.
Cadet First Class, Jember Soriano, Lingayen, Pangasinan.
Ito siya. Tingnan mo, ha. May sasabihin siya dyan. Ayan.
Bumulong. Yan na nga ho yan. Taga Lingayen, Pangasinan. Ulitin ko ha, ulitin ko. Ito kasi kumalat na po ito eh. Oh.
Cadet First Class, Jember Soriano, Lingayen,
Siya po yan, no? Ito yung pinarusahan, no? Ito yung pinersonal pa ng mga animal, oh, kawawa naman. Teka, yung pagbibigay ba ng relo o paghingi ng relo ng kadete, kasi maraming nagsasabi, tradisyon daw yan. Ang problema ngayon, itinanggi ng Philippine Army na isolated daw, hindi daw yan kinakaugalian, no? O, kawawa nga ho ito. Kay Dayunyor, pinarusahan, pero kay Tatay Digong, talagang binigay pala talaga ni Tatay Digong. O, ito, medyo mahina lang po ang audio ito, guys, no? Panoorin nyo, pakinggan nyo po ng maayos yung audio kasi mahina. Malayo kasi siya eh. Malayo yung kuha ng video, nilayo lang. Baka sinadya ho niya. O, ito. Pero meron.
Magandang umaga sa mga lahat ng taong bayan. Ako si First Lieutenant Alberto Lester Guzman Olakit from Philippine Army. Ako po yung binigyan ni former PRRD ng personal watch niya during the PMA Malasik Class 2019 graduation. So, for information of everybody, kusang binigay ni former PRRD yung personal watch niya sa akin. Hindi ko po hiningi. O hindi po ako nagsabi na hingin ko yung relo sa kanya para maliwanagan po. Maraming salamat.
Kung kay Dayunyor, nanghingi yung kadete na akin na yung relo, baka pwedeng magiging graduation gift mo, hindi binigay ni Dayunyor yung relo at pinarusahan pa. Ito ang liwanag ah. Ang liwanag sa sinasabi ng kadete. Siya ho ito. Kusang ibinigay ni Pangulong Duterte, no, ang relo sa naturang kadete. Hindi hiningi. Ibig sabihin, talagang may malasakit si Tatay Digong sa mga military na hindi naman kaya ni Dayunyor. Isipin mo, nang hiningi, ikabayan mo pa. Hindi binigay. Ang nakikita ko dito guys, sa dalawang mukha ng presidente. Isa yung may kusa, isa yung madamot. Isa yung may malasakit, isa yung walang malasakit. Isa yung may pagmamahal, isa yung walang pagmamahal. Yun yung dalawang mukha.
Isa yung demonyo, isa yung malaanghel. Ito po yung bad and good na presidente. Siyempre, sino bang bad? Si Bangag. Sino bang good? Si Tatay Digong.